Yan, yung biglang lingon. Boom! Grabe, napakabilis ng fang action na yun. Nagustuhan niya na guys. Tokomi! Cute, cute, cute mo. Kahit napakalapit ko na, hindi ko lumalis. Napakaamo mo na. Teka, ang itap ng tweezer yung ulo niya. Yan guys, so, <laughs> amo na oh. What's up guys? Kumusta kayo dyan? Medyo matagal tayong hindi gumagawa ng content. Pasensya na, medyo nawala tayo sa momentum. So ngayon guys, first up eh, tarantula feeding tayo. Ayan guys, yung mga tarantula natin. Medyo ano to mga to, gutom na sila. So balik tayo sa pag-create ng mga content. Eh, ito yung isa, si Maximus. Yung nakatago sa kanyang lungga guys, ayun siya. Si Maximus. Tapos si Ignis, nandyan siya. For sure guys, eh, gutom na itong mga to. Try natin yung kanilang feeding reaction. Oh, diba guys? Gutom na oh. Oh, gutom na guys. Gutom na sila. Ayaw na bitawan yung ano, tangkay. Oh, gutom na rin yan guys. Pero mamaya pa sila kakain guys kasi itong mga super worms eh kinagat load pa natin. May mga dubya naman tayo, pero yung mga dubya natin eh para sa mga bearded dragons. Ito mga super worms para sa mga <laughs> gecko. Sa Tokay gecko natin. Nakatrip po siya guys, oh, bad trip. Akala niya kainan na. <laughs> Hindi pa pala. Galit siya. Oh. Galit siya guys. <laughs> Nasaan na yung pagkain niya? Eto guys oh, yung Tokay gecko natin. Ayun oh, ang amo na guys oh. Oh, siya na mismo lumalapit oh. Si Tokomi yan. <laughs> Akala siguro pagkain daliri ko guys. Baka bigla niyang talunin at kagatin tong daliri ko. Baka muna ayun na siya guys oh. Lumalapit na siya ng kusa. <laughs> Tokomi! Ang amo na. Si Tokomo. Ayun guys, si Tokomo. Nagtago. <laughs> At good news guys! May anak na sila. Ayan, napakaliit na Tokay Gecko. Kita nyo ba? Napakalabo eh. <laughs> Wala pa siyang pangalan. Pangalanan nyo guys, itong anak ni Tokomi tsaka ni Tokomo. Feeding time na. Busog na yung mga super worms natin. Kuha tayo ng medyo maliit para sa kanya. Para kayang-kaya niyang ipin down. <clears throat> Ito. Maximus. Ah, grabe guys. Take down agad ah. Kayang-kaya pala eh. May tumutubo guys oh. Ano kayang dahon yun ano? May tumutubo dito oh. Walang kalaban-laban yung super worm. Walang masyadong action. Diyan ka na muna. Ito si Ignis guys. Wala siyang ano, kasangkasaputan. Bakit kaya? Napakaliit ng kanyang abdomen no? Matagal na nag-refuse na kumain eh. Saan kaya dito? Ito medyo malaki-laki ng konti. Sana i-take down niya agad kasi pag hindi niya tinake down agad, magbabarrow tong super worm sa pinakailalim. Mahirapan tayong kunin.
Ayan, ayun! Nice one. Yan ang fang action. <laughs> Liit ng abdomen niya guys, oh. Napakatagal na panahon niyang nag-refuse na kumain. Ayaw ko naman mag-iwan ng mga pre-killed na feeder sa loob kasi lalanggamin dito sa Pilipinas. Napakadaming langgam dito. Lalo dito sa lugar ko, bukid. Saglit lang yun, eh, lalanggamin na yung feeder na pre-killed na iniwan mo. Kaya yun, laging buhay ang nilalagay ko. Kapag ayaw niyang kainin yung nilagay ko, edi try ko ulit kinabukasan or after 2 days, ganun. 2 out of 2 guys. Nice one. Tungo ko na nga to. Baka masalisihan tayo. So ito kahit yung pinakamalaki na. Ayan, lipat natin. Panigurado may fang action to. Gutom na gutom kanina eh. Ay, <laughs> nahulugan ko siya, sorry. Ah. Ayaw tuloy kumain. Ayun na pala. Sige, take down mo na. Lasiodora parahybana pala to guys. Nahanap niya yung ulo. Ayan. Hukain mo, bilis. Hukain mo. Dapat ko matras. Ito muna ang isang unahin natin. Yan, ito ang ating Brazilian red and white knee. Bago na yung scientific name nito eh, kaya medyo hindi ko patanda. Yan, yung biglang lingon. Boom! Grabe, napakabilis ng fang action na yun. Grabe guys. Astig. <laughs> Bilis nun ah. Solve, solve siya. Ayan guys, ito Komi. Talagang hinintay niya ako. Lumalapit na talaga oh. Ayan ito Komi. Super worm. O diba napakaamo niya na guys. Hindi siya tumatakbo. Ang payat mo na. Kuha ka na. O diba? Sige lang Takomi. Take your pick. Kahit ilan. Yung anak mo ang mahirap pakainin eh. Bilisan mo naman Takomi at nakakangawit din. Guys, wala kasi patungan dito. Dapat gumawa ko ng ano dito, ano, feeding dish, patungan ng mga super worms para ano, yung hindi makatakas yung super worms, no? Para matik na. Matrain na sila. O ano, ba't di ko gawin yung guys, ano? Nakatali dito sa poste na ano, feeding dish nila. Ay. Ang dami kasi, eh, no? Hindi siya makapili eh. Try ko na lang isubo sa kanya. Para hindi siya mahirapang pumili. Take down mo na.
Tagal guys, si Tokomo nga muna. Buti pa si Tokomo eh, napakadaling kausap eh. Napakataas. Ayun siya, lumabas yung uso niya. Ay. Ayun guys, ano to? Ayun. Ngayon eh, hindi ko na makita yung anak nila. Nandito lang siya kanina eh. Nakita ko siya last time, sinubukan ko nung pakainin, kaso tumatakbo guys, lumalayo. Layo siya eh. <laughs> Try ko guys kung kakain siya. Eto super worm, medyo ano pa to. Medyo bagong shed kaya malambot pa ito. Good sa yung tatay niya guys, ito Tokomo eh no. <laughs> Nagtago na. Sumisilip yung uso. Ay, nawala na siya guys. Nagtago na siya. Umuwi na sa tatay niya. Ah, Tokomi. Bilisan mo. Ayun. To-take down ka rin tala eh. Pakipot ko lang eh. Diba? Take down. Napakalapit ko na guys. Hindi siya umaalis. <laughs> Yan naman yung bahay niya. Isa pa pala kay Tokomo. <laughs> Matik si Tokomo. Napakalakas kumain. Guys, check nyo kung makikita nyo. Hindi ko makita eh. Makikita nyo ba? <laughs> Oh, last one, Tokomi. Oh, diba? <laughs> Nagustuhan mo na. Nagustuhan niya na guys. Tokomi. Cute, cute, cute mo. Kahit napakalapit ko na, hindi ko lumalis. Napakaamo mo na. Teka, ang itap ng tweezer yung ulo niya. Yan guys, so, <laughs> amo na oh. Tokomi last. Pangatlo. Tikatlo sila ni Tokomo. Ng mga adult super worms. Yung maliit talaga wala na. Ayan na natin. Try ulit natin itong ating Lasiodora parahybana kung magte-take down na. Kung ayaw pa rin eh, iwanan na natin siya. Bukas ko naman siya pakainin. Gutom yan eh. Oh. Take down na. Kinabukasan na ito ng hapon at babalikan natin itong ating Lasiodora parahybana na hindi kumain kagabi. Siguro naman eh kakain na ito kasi nakapag-settle na siya. Ready to take down na to guys. Diyan. Oh, di ba guys? Yan ang sinasabi ko.
Diba, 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 diba? Labo ah. Yan. Fang action guys. Ang ating Lasiodora parahybana. So yan, kompletong takedown guys. Apat na tarantulas. So apat pa rin yung ating mga tarantula guys. Hindi pa nadaragdagan kasi nga, medyo pricey kapag may papel. Kailangan legal tayo, dapat may papel. At ayun, ang pagbabalik ulit. Pagbabalik ulit. Pabalik-balik tayo, pagbabalik ulit. <laughs> So sana magtuloy-tuloy na, ano. At ayun, sana bumalik yung momentum natin sa pagbablog. So, ayun guys, magpalakas ulit tayo. Maraming salamat guys, at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.